Okay, tara, let's go. Punta na kami sa ano, sa
Ay.
hospital para ma-check na yung dalawang chikiting namin para sa kanilang
Tuberculosis examination.
tuberculosis examination, no? Para sa, sa para sa ano, enrollment nila. Yeah, pero hatid ko lang sila doon. Tapos babalik na ako dito, matutulog ako. Ang sakit ng ulo ko. Apat na araw na akong walang tulog. Ngayon, pahinga ako. Matutulog ako. At si Ate Cass, hindi natutulog.
Hmm. Atog kaya ako.
Ah, <laughs> natulog wala. Si King.
Ako din.
Si Mami, tulog din. Kaya, let's go.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the Last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
Yan, lakad muna kami papunta sa ano, dun sa information. Kasama ko yung aking panganay Onggoy Busog. Ano masabi ni Ate Kas? Ha? Mag-hi ka, Ate Kas.
Init.
Anong init? Ha? Oh?
Mainit.
Ang tangkad na ng panganay ko.
Yes, I'm so tall.
Tall na daw siya. Yung yung lakad. Ha? Oh, masing, magkasing tangkad na kami. Oh. Ang bunso namin, oh. Habol yan. Sigurado.
Roma na?
Yup.
Ano ba gini mami kani?
Ito yung pinakamalaking ospital dito sa Nishio. Tama ba, Bahan? No? Ito yung pinakamalaki, no? Sa Nishio.
Ano pa may isa ila isa?
Oh. Di, mas malaki ito. Hiking. Patayin na natin kasi bawal sa loob ang ano, camera. Bawal palang walang mask pumasok doon. Buti na lang may ano sa vending machine na mask. Kaya nakapasok kami. Ay nako. Parang kulang yata yung ano ni ano ah. Ading. Ah, wala talaga. Ah, bawal pala, walang mask. Yan. Oh. Uwi na ako, matutulog na ako. Iniwan ko na lang sila doon para sila na lang. Hindi ko na kaya, may pasok pa ako mamaya. Mamaya pag uwi nila. Yun, tatanungin ko na kung anong resulta.
Pag uwi nila mamaya, mag-bus na lang sila kasi may bus naman dito. Alam naman ni Heidi kung paano sumakay ng bus. Kaya lang, ang problema nun, wala kasi kaming mask. Kaya yung barya niya, binili <laughs> namin ng ano, ng mask. Tapos buo yung pira niya. Paano sila sasakay ng ano mamaya ng bus? Kailangan yun ng ano eh, barya eh. Siguro maglalakad yun mamaya papunta sa ano. May malapit doon na ano eh, convenience, para makapag ano sila, maka-, makasakay sa ano bus. Hindi ko na talaga kaya eh. Apat na araw, kasunod na maiksi lang yung ano tulog. Apat na oras, limang oras. Kasi nga tinuturuan ko silang magbike. Ang hirap pag panggabi ka eh. Sakit ng ulo. Kagabi wala eh. Para akong ano, para akong wala sa sarili. Talon-talon lang ako <laughs> sa kaisya, sa company namin. Lakad, inom ng tubig, para mawalan yung antok. Ngayon, pag uwi ko, ang sakit na ng ulo. Kailangan ko nang matulog. Eh, nine na. Siguro nasa mga seven hours ang tulog ko ngayon. Whew! Ayan, update ko na lang kayo mamaya pag kagising ko at pagdating nila. Yee! Yon, good morning, good morning. Ngayon, nandito kami sa ano sa May, Mikin. Hindi ko na pala na-vlog kahapon na tapos na yung ano, tapos na yung check up nila ano ni Kasumi at ni Kenji. Okay naman lahat. Tapos ngayon, linggo, ah, punta kami ano, nandito kami sa ano, nandito kami sa Mikin para para sa birthday ng apo ko, apo namin, anak ng pamangkin namin. Birthday kasi ngayon, pumunta kami dito. Tapos nandito kami sa ano, dito naman kami ulit sa ano, sa convenience. six thirty ng umaga. Aga namin. Galing sa bahay, five pa yata kami uh, lumabas.
Tapos ngayon six thirty, isang oras kalahati na, nagutom na yung dalawa kaya dito kami mag-agahan sa Family Mart. Good morning.
Good morning.
Okay, yan o, kumain kami ng ano, ito. Ano kinain nyo? Yung binili nyo?
Pocket o onigiri.
Oh, ikaw, King.
Onigiri.
Onigiri. Yung sa akin din, onigiri. Okay. Kain muna kami. Tapos, biyahe. Ito yung ano, kape na binibili ko dito sa ano, sa Family Mart. Ew. Bush.
Hmm?
Yan, honey. Good morning, honey.
Oh, kana. Morning.
Ah. Yan, biyahe muna kami. Tapos, doon sa ano, sa birthday, kuha lang kami ng mga konting video. Tapos, yun na. You. Happy Sunday, everyone.
Sunday, everyone.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay.
Yo, dito na kami sa bahay ng kapatid ko. Yan o.
Living life is doing lots of cocaine.
Yan.
Wait, no, it's living with no shame.
Yan yung bahay ng kapatid ko.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Yan, isa, dalawa pa yung pangatlo.
I guess it's not for each of us and that's okay.
Diyan. Ang aming lemongrass ang likod ng bahay nila.
Well, I just wanna be happy. How to get there? I think it's different for everyone.
Dito sila, ito yung area nila.
Some of us need work, some of us need purpose to overcome.
Malapit sa ano, malapit sa dagat.
Try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many different types of us. Trust your gut,
Tulong muna kami sa ano, paglagay ng mga pagkain ba. Dito ko ilalagay sa ano, sa sasakyan. Kasi ang daming ano, ang dami nilang mga pagkain na nilagay, hindi kasya sa sasakyan nila.
Yun oh. Oh, katok-katok pa dyan. Ito.
Dire.
Bakit?
Nasa na.
Di ba na itong sakyan sinina nila? Yun no. Dito naman ako sa ano, sa kabila, kabila kapatid ko na apartment doon sa taas. Papunta na kami sa binyo kasi ako yung may dala ng mga pagkain ngayon. So, tingnan nyo. Ayan. Lahat puno yung likod ng sasakyan. Tapos hindi ako makaalis kasi naka-aircon yung sasakyan. Tapos itong nangyari kanina. Yan o. Kita nyo ito. Nakalimutan ni Kinji na ito ay sliding door. Akala niya hihilain. Sa sobrang lakas niya, ito, nasira. Tingnan nyo. Sira. Ayan. Sira na. Wala na yan. Hindi na yan ah, magamit naman kasi may ano naman dito eh. May ano siya. Mayroon naman button nito. Ito sa ito sa kanan, ito sa kaliwa, itong isang button na to. Magamit pa siya. Pwede pa siyang i-open pero doon hindi na pwede yung handle niya eh. Pinirsa niya bigla eh. <laughs> Akala niya hihilain eh. Automatic naman yan eh. Sayang. Iwan ko kung magawa pa yan eh. Ngayon, ito yung damit ko. Kasi yung motif ng ano, ng ano nila, ng bata, pink. Tapos naghanap-hanap <laughs> kami ng pink na t-shirt or polo doon sa Nisyo. Wala. Ay, nakahanap kami ng ano, nakahanap, dahil sa naghanap-hanap kami ng mga t-shirt, polo, yung nahanap lang namin, t-shirt. Tapos sa Uniqlo. Ang daming pink na t-shirt sa Uniqlo, pero ito. Ngayon, sa tingin ko dahil marami to, siguradong marami akong kapareho nito mamaya siguro. Tingnan natin mamaya kung marami ba akong kapareha. Oh, ito na yung ano namin. <laughs> Wala siyang puti sa ano. Hindi siya ano, anak, no? Wala siyang white, no? Tingnan mo.
Gani. Pero pink man siya.
Pero pink siya.
White, white, ano, washed out lang siya.
Oh. Nakadress yung ano ko. Yung panganay ko. At yung dalawa. Outfit. Outfit check. Psst, mami. Outfit check. Si Kenji, yon. Yo. Si mami.
Hello.
Ito yung binyo nila.
Ah, dali, ang portahan.